Tapang ng isip, pagharap sa buhay ng walang sandata sa pamamagitan ng Stoic mindset. Sa mundo kung saan ang lakas, kapangyarihan, at panlabas na proteksyon ay madalas itinuturing na sukatan ng tapang, maraming tao ang naliligaw. Maraming naniniwala na ang tapang ay nangangahulugang may sandata ka, may posisyon sa lipunan, o may kakayahang labanan ng iba. Ngunit sa Stoic philosophy, ang tunay na tapang ay hindi nasusukat sa panlabas. Ito ay isang lakas na nagmumula sa loob, sa kakayahang kontrolin ang ating isipan, damdamin, at reaksyon sa harap ng takot, kawalan ng katiyakan, o panganib. Isipin ang isang tao na nakatayo sa gitna ng unos ng buhay, walang proteksyon, walang sandata, walang kasiguruhan. Sa panlabas, mahina siya. Sa mata ng mundo, ordinaryo. Ngunit sa loob niya, may isang hindi matitinag na lakas, malinaw ang isip, matatag ang loob, at payapa ang damdamin. Ang lakas na ito ay hindi nakukuha sa armas o yaman, kundi sa disiplina ng pag-isip. Iyan ang tinutukoy ng Stoicism bilang tapang ng isip. Sa essay na ito, tatalakayin natin kung paano linangin ang tapang na ito, paano harapin ang takot, at paano isabuhay ang Stoic mindset sa araw-araw na buhay. Sa bawat kabanata, makikita natin ang mga praktikal na hakbang at halimbawa, mula sa simpleng buhay sa trabaho at relasyon, hanggang sa harap ng malalaking hamon at krisis. Ang unang hakbang sa pagiging matapang ay kilalanin ang iyong takot at limitasyon. Sa Stoic philosophy, may prinsipyo na tinatawag na dichotomy of control, may mga bagay na kaya nating kontrolin at may mga bagay na hindi. Maraming tao ang nagkakamali sa pag-isip na kaya nilang kontrolin ang lahat. Kapag hindi nila nakuha ang gusto nila, natatakot, nagagalit, at nawawala ng tapang. Isulat ang lahat ng bagay na nagdudulot ng kaba o pag-aalala. Hindi lamang pisikal na panganib, kundi pati emosyonal at sosyal. Halimbawa, takot sa rejection, takot sa kahirapan, takot sa sakit, takot sa pagkawala ng mahal sa buhay. Ang pagsulat ng takot ay unang hakbang sa pagkilala at pagharap dito. Hatiin ang mga bagay sa dalawang kategorya, kaya mong kontrolin at hindi kaya. Halimbawa, hindi mo kontrolado ang opinyon ng iba, ngunit kontrolado mo ang iyong reaksyon at kilos. Sa Stoicism, dito nagmumula ang tunay na tapang, hindi sinusubukan kontrolin ang hindi mo kayang baguhin, ngunit pinapabuti ang sarili sa loob ng iyong kontrol. Kapag natukoy mo na ang kontrolado at hindi kontrolado, ilaan ang lakas mo sa makokontrol mo. Ang tapang ay lumalago kapag natutunan mong ihiwalay ang panlabas na kapangyarihan at ang panloob na kapangyarihan. Isang empleyado ang natatakot mawala ng trabaho. Sa halip na magpanik, iniisip niya ang makokontrol niya, pagbutihin ang skills, mag-ipon, at maghanda ng backup plan. Ang tapang niya ay hindi sa pagharap sa employer, kundi sa pagiging handa at mapanatag sa sariling desisyon.
Ayon sa Stoics tulad nina Marcus Aurelius at Epictetus, ang kontrol sa sarili ay pinakamalakas na sandata ng tao. Ang disiplina ng pag-isip ay nangangahulugang alam mo kung kailan susuko sa emosyon at kailan mananatili sa tamang desisyon. Bago kumilos o magsalita, itanong sa sarili, makakabuti ba ito sa akin sa mahabang panahon? Ang simpleng tanong na ito ay pumipigil sa impulsive na reaksyon na kadalasang nagdudulot ng takot o pagsisisi. Huwag agad aksyonan ang galit, takot o lungkot. Bigyan ng puwang ang isipan at damdamin bago gumawa ng aksyon. Ito ay disiplina na nagtuturo ng matibay na tapang sa harap ng hamon. Isipin ang posibleng hamon bago ito mangyari at planuhin ang tamang reaksyon. Halimbawa, kung may darating na mahirap na sitwasyon sa trabaho, isipin kung paano mo haharapin ang kritisismo o conflict bago ito mangyari. Sa isang matinding argumento, imbis na sumigaw, iniisip ng Stoic na tao ang pinakamahusay na tugon. Nakakatulong ito hindi lamang sa kalmado ng sarili, kundi pati sa respeto ng iba. Ang tapang ng isip ay hindi instant. Ito ay produkto ng pang-araw-araw na pagsasanay. Katulad ng muscles, kailangang palakasin at gamitin para lumago. Gawin ang mga bagay na nakaka-challenge sa iyo araw-araw, kahit maliit. Halimbawa, harapin ang isang mahirap na pag-uusap, magsalita sa harap ng maraming tao, o tanggapin ang maliit na kabiguan. Isulat araw-araw ang iyong iniisip, nararamdaman, at kinakatakutan. Sa pamamagitan ng pagsusuri sa sarili, mas mauunawaan mo ang takot at reaksyon mo, at mas mapapalakas mo ang loob mo. Ang Stoic tapang ay nakabatay sa katotohanan, tingnan ang mundo ng malinaw, tanggapin ang hindi mo kontrolado, at aksyonan ang makokontrol mo. Isang estudyante na natatakot sa pagsusulit ay hindi nagpanik. Sa halip, iniisip niya ang tamang plano, pag-aaral araw-araw, pag-practice ng problema, at pagtanggap na maaaring may hindi niya alam. Ang tapang niya ay nasa paghahanda at pagtanggap sa realidad. Sa buhay, darating ang mga sitwasyong hindi mo kontrolado, aksidente, sakit, pagkawala, o trahedya. Sa ganitong mga sandali, madalas ang takot at pag-aalala ay lumalakas. Ngunit para sa Stoics, ang tunay na tapang ay hindi kawalan ng takot, kundi kakayahang harapin ang takot na may malinaw na isip. Tanggapin ang hindi maiiwasan, hindi mo kontrolado ang lahat, at ang pagtanggi sa katotohanang ito ay nagdudulot ng pagkabalisa. Halimbawa, hindi mo kontrolado ang aksidente sa daan, pero kontrolado mo ang iyong reaksyon at paghahanda. Pagtuunan ng atensyon ang aksyon, sa halip na matakot, ituon ang lakas sa kung ano ang pwede mong gawin. Halimbawa, sa krisis pinansyal, maaari kang magplano, mag-ipon, o humingi ng tulong, sa halip na malugmok sa takot. Panatilihin ang katahimikan ng loob, ang Stoic courage ay hindi ingay o galit, ito ay payapang pagtanggap at matalinong aksyon.
Isang negosyante ang nawalan ng malaking kontrata. Sa halip na mawalan ng pag-asa, tinanggap niya ang sitwasyon, pinag-aralan ang nangyari, at naghanda para sa susunod na oportunidad. Ang tapang niya ay hindi sa pakikipaglaban sa kontrata, kundi sa pagpapanatili ng malinaw na isip at positibong aksyon. Upang maging matatag at matapang sa araw-araw, may ilang Stoic practices na pwede mong gawin. Ito ay ang pagsasanay ng pag-isip ng posibleng kabiguan o pagkawala bago ito mangyari. Layunin, maging handa sa worst-case scenario at matutunan ang pagtanggap. Halimbawa, isipin na maaari mong mawalan ng trabaho. Sa halip na matakot, planuhin kung paano ka makakabalik sa trabaho o kung paano ka makakapagsimula ng bagong proyekto. Magsanay ng kaunting kahirapan upang palakasin ang loob. Layunin, hindi matakot sa discomfort o panganib. Halimbawa, maglakad ng maaga sa malamig na umaga, iwasan ang comfort food paminsan-minsan, o mag-volunteer sa mahihirap na sitwasyon. Pagsusulat araw-araw upang masuri ang damdamin at aksyon. Layunin, mas maunawaan ang sarili at makapagplano para sa mas matatag na hinaharap. Halimbawa, isulat ang mga nangyari sa araw, paano ka nag-react sa stress, at ano ang pwede mong gawin ng mas maayos bukas. Laging ituon ang lakas sa makokontrol mo at tanggapin ang hindi mo kontrolado. Halimbawa, sa isang relasyon, hindi mo kontrolado ang damdamin ng iba, pero kontrolado mo ang pagpapakita ng respeto, pag-unawa, at kabutihan. Isang guro na nakakaranas ng matinding stress sa klase ay nag-journal araw-araw, nag-practice ng voluntary discomfort sa simpleng bagay, at tumutok sa kung ano ang kaya niyang kontrolin, ang pagtuturo at pagpapakita ng kabutihan sa estudyante. Ang tapang niya ay nasa disiplina ng isip at hindi sa pisikal na lakas. Ang Stoic courage ay hindi limitado sa isang sitwasyon. Ito ay lifestyle. Ang tunay na tapang ay lumalago sa bawat araw na ginagamit ang prinsipyo ng Stoicism sa pagharap sa pagkatalo at kabiguan, tanggapin na ang pagkakamali ay bahagi ng buhay at gamitin ito bilang oportunidad sa paglago. Pagharap sa takot at hindi katiyakan, ang bawat takot na hinarap at nakontrol ay nagpapalakas ng loob. Pagpanatili ng katahimikan ng loob sa kahirapan, kahit sa unos, ang kalmadong isip ang pinakamalakas na sandata. Pagiging mapagpakumbaba at matatag, ang tapang ay hindi pagpapakita sa iba, ito ay personal at internal. Sa trabaho, harapin ang mahihirap na desisyon ng may malinaw na isip. Sa relasyon, magpakita ng tapang sa pagpapatawad at pagtanggap ng pagkakaiba. Sa personal na buhay, harapin ang sariling takot, pag-aalala, at stress ng may disiplina at reflection.
Ang Stoic philosophy ay nagtuturo na ang tunay na tapang ay hindi nakukuha sa armas, posisyon, o yaman. Ito ay isang paglalakbay ng isipan, isang disiplina upang kontrolin ang emosyon, tanggapin ang hindi makokontrol, at ituon ang lakas sa kung ano ang kaya. Ang tunay na matapang ay hindi ang walang takot, kundi ang may kakayahang harapin ang takot na may malinaw na isip, katahimikan ng loob, at determinasyon sa aksyon. Ang bawat hakbang na ito, pagkilala sa takot, disiplina ng isip, araw-araw na pagsasanay, stoic practices, at patuloy na pagharap sa hamon, ay nagbubuo ng isang tao na matapang ng walang sandata, handang harapin ang kahit anong hamon ng buhay ng may kapayapaan at lakas ng loob. Kung may natutunan ka sa channel na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at like, para sa mas maraming Stoic philosophy ang inyong maririnig.